Ngayong araw nga ni ho mga kawarrior ay isinama kami ng tatay pumunta ng ilog. Kasama ko ho din ang aking mga kapatid at pamangkin, gawa ho ng kami ay mangunguha ng kulapot. Diyan nga ni ho ay nagsasagwa na ang ate, pero hindi niya nga ni ho namalayan na sobrang baba ho pala ng tubig at hindi nga ni ho umaalis yung kanilang bangka.
Eh? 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 Eh?
Ito hong ilog na ito ang aming kinalakihan. Pamula ho nung bata kami, ito na ho ang nagsilbi naming palaruan. Noon nga ho'y pahirapan pa kami magpaalam kay tatay para laang ho payagan kaming maligo ng ilog. May mga pagkakataon din hong hindi na kami nagpapaalam. At pag nahuli ho, ay gulping palo. Ay agoy. Dito rin ho sa ilog ang naging pangunahing hanap buhay ng aming tatay.
Dito sa ilog na ito ko kayo binuhay. Tagal na panahon, gabi't araw, trabaho din.
Mapabagyo man ho, ulan, baha o init, ay patuloy hong sumasagwan ang tatay at patuloy na lumalaban sa agos ng buhay. May mga pagkakataon din hong may pumapandaw ng kanyang sahod at kinukuha ang mga laman nito. Nakakalungkot nga ni ho dahil may mga taong hindi patas na lumalaban sa buhay. Pero pinapasa Diyos na laang ho ng tatay ang mga pangyayaring iyon. Pagkatapos hong ma-check ng kuya ang sahod ng tatay ay dumiretso na ho kami para manguha ng kulapot. On our way ho, on our way, ay may nakita ho kaming mga bulaklak ng balibago. Tuwang-tuwa nga ni ho ang aking bunsong kapatid at pamangkin dahil first time nga ho nilang sumama papuntang ilog. Dito nga ho ay itinuro ng tatay ang mga bakawang kanilang itinanim ng nanay. Itinanim ho nila ito ng may pagitan ng isang metro sa utos na rin ho ng B F A R. Nagtanim nga din ho sila ng dalawang bakawan sa gitna ng ilog. Huy! Couple yarn! Diyan nga ho'y naghahanap na kami ng parte kung saan may mga malalaking kulapot.
Ah, laki-laki na na oh. May sukat naman.
Ganiri ho ang itsura ng kulapot. Para ho siyang small version ng tahong. Pero ito ho ay nakadikit sa mga buhangin. Lumipat nga ni ho kami ng pwesto, gawa ng madalang nga ni ho ang kulapot doon. Taga!
Hindi mabababa ako sa'yo! Mga made!
<laughs> Halika rin, ate!
Yan yung tsinelas ko! Tsinelas ko! Yan, wala!
Bot na yung putik, oh.
May kasama pati.
Ay mo nga.
Ay, bak bakit sa pababa na may mas malaki?
Patingin.
Tayo.
<laughs>
Ito nakakuha ka. Laki ate, oh.
Nakakita man ho kami ng malaki pero sobrang dalang na ho ng kulapot dito. Di ho tulad noon na daw ubas na sa sobrang dami kung magkumpulan. Ang sabi ho ng tatay, dahil sa lakas ng alon tuwing may bagyo ay natatabunan at namamatay ang mga kulapot. At dahil ho sa magtatakip silim na, napagdesisyonan na ho naming umuwi. Kahit nga ho nakakaunti laang ang nakuha naming kulapot, ay iba pa rin ho ang saya na makasakay kaming muli sa bangka ng aming tatay. Marami nga ni ho kaming napagkwentuhan, lalo na ho nung kami mga bata pa. Isa rin ho mga ka-warrior ay ang feeling na makakita ng ganito kagagandang tanawin.
Inabot na nga ni ho kami ng dilim sa aming pag-uwi at sakto naman ho ay nakapagluto na ang nanay ng aming hapunan.
Pip pip! Pip pip!
Hanggang dito na lamang po muna mga kawarrior. Salamat po sa panonood.